Sige, ipikit mo ang mga mata mo. Isipin mo ang mukha ng tatay mo base doon sa mga litrato niya na nakita mo. Imagine mo siya. Isipin mo na magkasama kayo. Doon. Doon mo makikita at mararamdaman ang pagmamahal niya, Carmela.
Nay?
Carmela, ba't ka umiiyak?
Nay, pagod na pagod na po ako. Kahit anong pagsisikap ko, pakiramdam ko palagi na lang wala. Nay, isa lang naman po yung gusto ko eh. Gusto ko lang makatapos ako ng pag-aaral ko. Kasi sabi sa akin ni Lola Wagay, pag nakatapos ako ng pag-aaral ko, posible pong umunlad yung buhay ko. Pag umunlad yung buhay ko, mapakinggan nila akong lahat. Ibig sabihin nun ay, mabibigyan ko hustisya ang pagkamatay niyo ni tatay. Pero Nay, paano ko gagawin yun? <laughs> Walang nangyayari sa buhay ko.
Anak, huwag kang susuko, Carmela. Pagsubok lang ang lahat ng hirap na pinagdaraanan mo ngayon. Kaya lakasan mo lang ang loob mo, ha? Magtiwala ka lang sa sarili mo, Carmela. At matutupad din ang lahat ng pinapangarap mo sa tulong ng mga taong nagmamahal sa'yo. Magtiwala ka lang sa sinasabi ni Nanay, ha? O, Carmela.
Nay.
Naniniwala po ako sa inyo, Nay. Pero, Nay, mas kailangan ko po ng pagmamahal niyo kaysa sa iba. Opo, pangako ko po. Tutuparin ko po lahat ng pangarap ko alang-alang sa inyo ni Tatay.
Sana'y ikaw na ang aking pag-ibig, ikaw na sa bawat saglit ang lagi ay kapiling ko, kahit sa panaginip. Pag-ibig na inaalay sa'yo, sana na may pagbigyan mo, pagkat ika'y nag-iisa dito sa puso ko.